Good day, mga kabaro. Ayan, mayroon na naman akong isi-share sa inyo, mga kabaro, na 1966, mga kabaro, 5 centavo. Ayan. Ang ganda pa niya. Yun. Ang kintab-kintab pa. Ayan. 25 centavo. Ayan. Almost uncirculated siya. Wala pa siyang tama at bagong-bago pa siya. Yan. At meron tayo pang isa rito na 1964. Yan, medyo luma na to. Yan, 1964. So, yan, medyo may tama na. Ito 1966. Yan, ang ganda pa. Ang ganda ng kanyang reverse. Yan, oh. At pati ang kanyang reverse, mga kabaro. Ayan. At inuulit ko po, hindi po ako bumibili ng barya. Yung akin, binibenta ko rin po. Kung merong gustong bibili, magmensahe lang kayo sa akin. Yan. Yan. Medyo makapal ng konti ang 1966, ha? Kaysa ikumpara natin sa 1964. Makapal ng konti yan. Yan. Mas maganda ang 1966 tingnan, mga kabaro. Yan, ha? Yan. 1966 saka 1964 na 25 centavo. Yan. Napakaganda pa. Yan. Ang linaw-linaw pa ng ating Central Bank of the Philippines. Yan. Ang ganda niya. Yan. Sino may gusto niyan? Magmensahe lang kayo sa akin. Alam ko mahal na rin to eh. Yan. 25 centavo.